Okay, magandang araw sa inyo mga buddy. Ang petsa po ngayon ay February 3 at maggagawa po kami ng tosang. Ito na nga po yung aming semento at nilalagyan na po namin itong hinahakot naming buhangin. Ito po kasi yung tosang namin mga buddy. Bali, dalawang patong pa lang po yan. Eh kapag ka umuulan po mga buddy, eh natatabunan ng lupa. Kaya naman ang gagawin po namin ngayon eh gagawa po kami ng tosang para mapatungan pa po yan ng tatlo, para hindi na po siya matatabunan. Tapos hukay-hukay na lang pagkatapos. Kasi medyo mababaw pa po yung tubig niya eh. Mga gagatuhod pa lang yan mga buddy. Okay, umpisahan na natin. Babayaw, ready ka na?
Oo ah.
Iyaw, no? Ito nga pala mga buddy yung molde na gagamitin namin. Ito po yung pag-uulmahan namin ng gagawin namin tosang. At ito na nga po yung ginawa nila kahapon. Dahil meron pa rin po kaming isang bubon dito, kailangan pa rin pong mapatungan ng isang tosang para hindi rin po siya matabunan. Oh, may gusto kang shout out, bayaw. Ito pong bayaw ko, taga Cabanatuan to eh. Shout out sa mga taga Cabanatuan. Ito na nga pala mga buddy yung hulmahan namin. Bali, lalagyan po namin ng alambre para matibay po yung gagawin naming tosang. Bali, lalagyan po namin dito sa baba, sa gitna, tapos dito sa taas. Ito na nga mga buddy yung ginawa kong alambre para syempre matibay po yung pagkagawa. Bakit ka nag-abungot? Ano kang makikilala ng pinagkakautangan mo yan? Ako, mahangin na naman ah. Ito na nga pala mga buddy yung lalagyan namin. Ito pong pagitan niya. Para maging bilog po siya. Dito po namin lalagyan oh. Paikot.
Ayun o, nakagawa na nga kami ng isa mga buddy. Bali ito po ay tatlo po yung alambre niya para matibay. Meron po dito sa baba, sa gitna, saka dito sa taas. Hanggang mamayang hapon siguro mga buddy, babaklasin namin yan para makagawa pa po kami ng isa. Kasi pwede naman na pong baklasin yan mamayang hapon eh.